Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today is mini vlog day three natin ngayon kung saan pauwi na naman tayo. At syempre tulad nga ng sinabi ko, every uh, pauwi yung ating mini vlog dahil hindi tayo nag-aabol ng oras, no? Syempre mega shoutout sa lahat ng nag-share po ng aking video kahapon. At maraming salamat din po sa lahat po ng nagla-like, no, sa aking mini vlog. Ayan, sana po di kayo magsawa na manood sa aking video. So let's go at uwi na tayo guys. Habang tayo ay pauwi, uh, konting kwentuhan at konting advice lang din po para sa mga tropa. So let's go. Bismillah. So ayan guys, uh, going to home na tayo. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam kung saan ako nagtatrabaho, dito po ako nagtatrabaho sa Green Ribbon. Ayan. Green Ribbon Supermarket. Ayan. At syempre, ang kauna-unahang Filipino supermarket dito sa Madina, no? Ayan, mega shoutout kay Sir Maulana, ang aming floor manager, kay Ma'am Ash, ang aming accountant, kay Jamil, kay Amar. Syempre, mega shoutout din sa aming madam, si Madam, uh, Madam Marjana. At syempre, mega shoutout din kay Boss. Ayan, kay Doktor, mega shoutout sa Boss. Ganun din po kay Boss Adil. Ayan, maraming salamat sa inyo, Boss. Ayan. So, let's go at pauwi na tayo, no? Ayan. So, yun nga guys, uh, habang tayo ay pauwi, syempre, uh, konting advice para sa mga tropa natin doon sa Pilipinas na gustong mag-abroad. Ayan. So, ayun nga guys, may mga tropa tayo doon na nagtatanong at nagpapatulong sa atin na sila ay makapunta rito sa Saudi. So, ang ina-advise ko lang sa kanila lagi guys, uh, kung desidido sila sa plano nila, dapat ay uh, may gawa, no? Ayan. Hindi puro tanong lang, pa, ganyan. Dapat uh, may gawa. Saka kailangan may konting ano, no? Konting pera. Kasi ako, kwento ko lang guys, nung pumunta ako sa Manila, wala ako ganong kakilala doon kasi nga, uh, syempre wala naman tayong mga masyadong mga kamag-anak sa Maynila na pwede nating puntahan at tirahan, lalong-lalo na kapag ano, kapag mag-a-abroad tayo kasi akala nila pag lalaki kasi matagal makapag ano, matagal maka-abroad. So yun nga, walang tumanggap sa atin maliban lang doon sa tinirahan ko dati na kaibigan ng tatay ko.
Ayun. So, alhamdulillah, dahil uh, sila yung tumanggap sa akin doon guys. So, mga three weeks lang ako doon sa ano sa Manila. So, kailangan talaga sa ano sa Manila, meron kang diskarte sa buhay. So, kailangan mong magtipid, tapos kailangan mo ring mag ano, uh, magtiyaga. Maraming mga pitna doon guys na dumating sa akin. Uh, syempre, alhamdulillah, lahat yon nalagpasan ko. Kasi nga may meron tayong uh, goal na makapag-abroad. So, yun yung pinaka number one na goal natin is makapag-abroad. So, yun nga guys, inshallah sa mga tropa ko dyan na mini-message ako lagi, tinatanong ako kung ano ba yung mga dapat gawin. Uh, pwede kayong manood ng YouTube. So, kung ang problema nyo lang guys is paano mag-passport, ang dali-dali mag-passport guys. Kung di ako nagkakamali, passport nine hundred, yung akin ah, uh, nine hundred eighty. nine hundred eighty lang yung uh, nagasto ko sa passport. So, kailangan mo ng ano, N B I, tapos kailangan mo ng PhilHealth, ayun. Basta kung gusto mo talagang magkumuha ng passport, uh, maraming paraan para malaman kung ano yung mga kailangan nila. So, the best talaga kung may passport ka kasi anytime na, for example, may mga ganito request na pwede kang mag-abroad. So, yun nga, sana uh, sa lahat, sa lahat ng tropa ko at lalo-lalo na sa tropa ko na nagtatanong, di ko napapangalanan kung sino, uh, kung talagang balak mo mag-abroad, go lang ng go. Ayan, no? Huwag kang mag-negative thinking na ganito, ganyan, kasi ang kalalabasan nun, negative. So, always positive, no? Huwag mag-iisip ng mga negatibong uh, pag-iisip. So, yun nga, yung akin, ang ginawa ko, pumunta ako ng Maynila, kahit na wala akong kakilala doon.
Uh, unang-una, ganito pala yung nangyari sa sitwasyon. Nung ako ay papuntang Maynila, mag-a-abroad, tinawanan lang din ako ng mga tropa ko. Kumbaga, akala nila nagbibiro ako. Sabi niya, ano naman nakain mo? Bakit ka mag-a-abroad? So, akala nila hindi ako seryoso. Hanggang sa, alhamdulillah, nakita nilang may passport na ako. At nag-decide akong pumunta ng Maynila. Siyempre, nagpaalam din ako sa mga magulang ko. Sabi ko gusto ko mag-abroad. Pumayag naman sila. Yun nga lang, di naging madali yung buhay ko doon guys kasi uh, naiyak ako doon kasi wala akong kamag-anak na napuntahan doon. Yun ang totoo. Wala akong kamag-anak sa Maynila na nag-message sa akin na bro, dito, uh, dito ka. Kahit na yung mga tropa ko na close na close ko na. No, real talk tayo. May mga tropa kasi akong nasa Maynila dati that time na close ko na. Hindi man lang din nila ako ni message na dito ka sa akin. Kasi nga, naintindihan ko naman sitwasyon nila. Sa Maynila kasi pag wala ka dong trabaho, wala kang malaka, malakas na income, yun yung sinasabi nilang mahirap. So, ganun pa man, alhamdulillah, kasi ako, ah, uh, kumbaga, linakasan ko yung loob ko, tapos pumunta ako sa Baseco kasi laking Baseco ako. Akala ko yung mga dating kakilala ng tatay ko doon, sila yung tutulong sa akin. Kasi nga, mga sanggang dikit ng tatay ko yun. So, madaling salita, wala. Lahat yun, wala. Walang tumanggap sa akin, maliban lang sa Maranao. Maliban lang guys sa isang Maranao na kaibigan ng tatay ko. So, patay na yon. Inshallah, naway pasurga ng Allah. At inshallah ay yung kabaitan niya ay makuha niya rin yung reward, no? So, yun guys, balik tayo. Yun lang yung tumanggap sa akin doon guys, nung ako ay pumunta ng Maynila. Sa Muslim Center yun. So, sila, siya lang yung tumanggap sa akin. Alhamdulillah.
Tapos mahigit ilang week ako doon. Hindi talaga ako tumigil hanggat hindi ako naka-apply. Unang apply ko sa O T G kay Ma'am Doris. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Doris. Kung, mis kung minsan siguro napapanood mo tong video ko, salamat sa iyo dahil isa ka sa naging uh, daan. Kaya ako nandito. Si Ma'am Doris yung nag-interview sa akin, kung saan tinanong niya ako kung ano ba ang trabaho ang applyan ko or marunong ba ako nito. Sabi ko sa kanya, kahit anong trabaho tatanggapin ko. Basta sabi ko, makapag-abroad lang ako. So yun, alhamdulillah. At siya mismo yung nakipag-usap doon sa Saudi kay Sir uh, Ayad. No? Ayun yung employer ko kasi, yun yung boss ko. Siya mismo ang nakipag-usap kay Ayad. Yung siya mismo yung nakipag-usap doon. At yun nga, sinabi niya na itong tao na to, maasahan mo kasi hindi ito mapili sa trabaho at tanggap niya kung ano man yung trabaho na ipapagawa mo. So wala akong kaalam-alam na pagdating ko dito sa Saudi, sa Madina, magiging isa akong barista. Ayan. So yung offer nila sa amin, one thousand five hundred. So syempre tayo, atat tayo, first timer tayo, alatol na tinanggap ko na agad yun. Sabi ko, sige. At least sabi ko, meron akong ano, uh, meron akong magiging trabaho sa Saudi. Yung iba, tinatawanan kasi maliit lang yung one five. Sabi ko, first timer kasi ako. Ngayon, nung dumating kami dito sa Madina, <coughs> nung dumating kami sa Madina, guys, ah, uh, ang nakalagay sa contract namin is ten hour. So, kasi kasama na doon yung ano, yung pag-pray. Every sala kasi nagko-close kami. So, kaya ganun. So, ginawa niya twelve hours kami. Tapos, sinuwelduhan kami ng uh, one thousand nine hundred. So, syempre, malaki ng bagay na rin yun. Syempre, mayroon kaming O T. So, natuwang-tuwa kami doon kasi kumbaga maganda yung napuntahan namin. Alhamdulillah. Ngayon guys, uh, ang kagandahan nun, nandito na kami, first batch kami sa Mister Coffee, si Darren, ako, si Nick, pati si Mahmoud.
So, yun, lahat yun sila nandito pa hanggang ngayon. Maliban na lang sa second batch. Sa second batch, sila Sampurna, si Saddam, si Stefano, si Musab. I think si Musab nasa Pilipinas na. Tapos si Stefano nasa Jeddah. Ayan. Tapos, sino pa ba? Si Sampurna nasa Pilipinas na rin. Si Nick may asawa na at meron na ring anak. Ayan. So, ayan yung mga kwento natin dito ngayon, no? At mga advice. Maganda to guys kasi baga hindi ko nararamdaman yung biyahe ko. Habang ako'y nagkukwento, naka-video tayo, may saysay, di ba? So, yun, balik tayo doon sa ano natin, sa pagpunta namin ng Madina. Uh, three days pa lang ako dito sa Saudi. Meron ako nakilalang ama-amaan namin na Saudi. May mga anak na pulis, si Ibrahim. So si Ibrahim, tinanong ako ni Ibrahim, sabi ni Ibrahim sa akin, gusto mong pumunta ng Makkah at mag-umrah? Siyempre, lahat naman ng mga Muslim, uh, isa sa mga pangarap nilang makapunta ng Makkah at makapag-umrah. So ako, alhamdulillah, blessed talaga ako kasi first time ko pa lang dito sa Saudi Arabia, three days pa lang ako sa aming accommodation. Yung aming ama-amahan at yung anak niya ay pinaumra ako. Ayun. At binigay yung number niya. Tapos sabi niya, sabi ko wala kasi akong ikama, tapos di ako marunong magsalita ng Arabic. Sabi niya walang problema. At binigay niya yung number niya. Sabi niya, ito yung number ko. Pag may problema or kung saan ka man, patawagan mo to, automatic sasagot ako. At alhamdulillah, yun na nga guys, uh, sa V I P bus pa nila ako pinasakay at pinaumra. So yun yung first umra ko, alhamdulillah, napakasaya ko dun. So sana, inshallah, kayo rin makapunta rito sa Madina, sa Makkah, para makapag-umra at makapag-hajj. Inshallah, sana magkaroon kami ng extra money ng aking asawa dahil pangarap din namin na makapag-hajj before kami makauwi ng Pilipinas. Gusto rin namin mag-hajj para nang sa ganon, hindi na kami mahihirapan pa. Kasi mahirap na pag nasa ano tayo, nasa Pilipinas. Medyo malaki na yung nagagasto pag mag-Hajj. So, y- yun lang. At syempre, sana may mga napulot kayong aral at sana sa mga tropa ko dyan, uh, maging daan o inspirasyon sa inyo, no? Hindi ko alam kung anong paano sabihin, pero sana mangarap kayo ng mangarap na makapunta rito at huwag niyong sayangin yung oras, araw, kasi kumbaga um, ito ay maikli lang, no? So mangarap kayo ng mangarap, libreng mangarap po, no? Ayan, sa lahat ng mga tropa ko, ulitin ko, libreng mangarap guys. Kaya mangarap lang kayo ng mangarap. Uh, huwag kayong maiyak kung ano man yung pangarap nyo, gawin nyo. At inshallah, ipagduaan nyo. Pinaka big important po sa lahat, yung pagsasala. Ayan. Uh, wag na wag kayong kabag, wag na wag kayong lumimot na magsala. Kasi ako, alhamdulillah, kumbaga kahit ako talaga, kahit nung nasa Pilipinas pa ako, saka wala akong bisyo guys. Yun yung pinakamaganda doon. Wala akong bisyo. Di ako nagsisigarilyo, di ako umiinom ng alak. Yung akin lang ba ay, kumbaga, gusto ko yung buhay ko maano, uh, gumanda. So, nangarap ako na nangarap. So, sana sa mga tropa ko, lalong-lalo na sa mga makakarinig nito, hindi ko man kayo tropa, uh, hope na lahat ng mga pangarap nyo ay matupad, no? So guys, nandito na ako sa bahay at hanggang dito na lang. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. Don't forget to like and share po sa ating video. Sukran katir.